Ang Demonyo sa Salamin. Sa dulo ng lumang kalsada sa Barangay Liwayway, may isang bahay na kinatatakutan ng lahat. Sira ang bubong, wasak ang mga bintana, at ang pinakamahalaga, may isang napakalaking antigang salamin sa loob na hindi maalis-alis kahit sinubukan na ng ilang dating may-ari. Ayon sa matatanda, ang salamin ay minana pa mula sa isang banyagang mayamang negosyante noong panahon ng Kastila. Pero kahit gaano ito kaganda, marami ang naniniwala na may nakatanim na sumpa dito, at may isang demonyong nakakulong sa loob nito. Ang P A G L A P I T ni Mara. Si Mara, isang dalagang mahilig mag-ukay ng mga lumang gamit, ang bagong naglipat sa baryo. Nalaman niyang may lumang bahay na ibinebenta ng sobrang mura. Wala siyang pakialam kung sira ang bubong o mabaho ang sahig, basta mura at may masisilungan siya. Pagpasok niya sa bahay, napansin niya agad ang malaking salamin sa sala. Ang frame nito ay gawa sa itim na kahoy na may ukit na parang mga pilit lumalabas na kamay. Ang salamin mismo ay tila may maninipis na guhit, parang laging may basang markang hindi nawawala. Pero ang pinakakakaiba, hindi niya makita ang sarili niya ng malinaw. Parang may usok sa kabila. Parang may anumang gumagalaw. Ang ganda naman nito, sabi ni Mara. Antike. At doon nagsimula ang lahat. Ang unang gabi. Pagsapit ng gabi, nakarinig si Mara ng kumakaluskos mula sa sala. Pabulong. Parang tinig ng tao na sinasakal. Naglakad siya, hawak ang cellphone, gamit ang maliit na ilaw. At nang tumapat sa salamin, may narinig siya. Mara. Napatigil siya. Mara, tulungan mo ako. Kinabahan siya. Nilapitan niya ang salamin. At doon niya nakita. May mukha na hindi kanya ang nakasilip mula sa loob. Pale. Manipis ang balat. Itim ang mata, walang puti. At ang bibig ay napakalaki, parang napunit sa magkabilang gilid. Mara napaatras. Pagkislap ng ilaw, nawala ang mukha. Pagod lang ako, bulong niya, kahit alam niyang hindi iyon totoo. Ang ikalawang gabi. Mas nagpakita ang salamin. Nang tumingin siya habang nag-aayos ng buhok, may braso na biglang kumaway mula sa likuran niya. Pero paglingon niya, wala naman. Gabing-gabi, nagigising siya sa kaluskos, sa boses, sa pagngingitngit ng kahoy.
At isang gabi, nagising siyang nakaharap na ang salamin sa kanya, kahit nakasandal iyon sa kabilang bahagi ng sala bago siya matulog. Nasa tapat ng kama niya. At sa salamin, nakita niya ang sarili niya. Pero nakangiti ng malapad, lampas sa natural. At ang mata niya, itim na itim. Hindi yun siya. Ang demonyo. Kinabukasan, dinalaw niya ang pinakamatandang babae sa baryo, si Lola Sayon, ang tanging nakakaalam ng kasaysayan ng lumang bahay. Mara, sabi ni Lola Sayon, nanginginig ang boses, ang salamin na yan, ginawa yan sa ritual noon. Isang mangkukulam ang nagbukas ng daan papuntang kabilang mundo. Hindi niya sinadyang palayain ang nilalang na nandoon, kaya ibinilanggo niya sa salamin. Eh anong nilalang po? Tumulo ang luha ni Lola Sayon. Isang demonyo na ginagaya ang tao hanggang mapalitan niya ito. Ang huling gabi. Hindi na makatulog si Mara. Habang nakahiga, narinig niya ang boses. Mara, pwede na, handa ka na. At paglingon niya, may kamay na lumalabas mula sa salamin. Mahaba. Payat. May itim na kuko. Lumabas ang braso. Lumabas ang balikat. Hanggang sa unti-unti nang lumalabas ang buong nilalang. Putol-putol ang galaw nito, parang sirang manika. Nakangiti. Itim ang dila. At nakausli ang mahahabang ngipin. Sa wakas, sabi ng demonyo, makakalabas na ako. Nabitawan ni Mara ang cellphone at tumakbo papunta sa pinto. Pero nagsara ang ilaw. Nanginginig ang sahig. At narinig niya ang tunog ng basag na salamin. Nagsalita ulit ang nilalang. Hindi mo na ako mapipigilan, Mara, at ngayon. Humakbang ito palapit. Oras mo nang mawala. Pagkatapos. Kinabukasan, nagsumbong ang mga kapitbahay dahil may naririnig silang babae na sumisigaw buong gabi. Dumating ang pulis. Nakita nila ang bahay. Gulo, wasak, pero walang dugo. Wala si Mara. At ang salamin. Buong buo ulit. Parang walang nangyari. At doon nila nakita ang refleksyon ni Mara sa salamin. Pero hindi gumagalaw. Nakatayo lang siya. Nakangiti ng napakalawak. At may boses na nagmumula sa loob. Pabayaan niyo ko makalabas. Ang paglabas. Kinabukasan matapos mawala si Mara, isinara ng mga pulis ang lumang bahay. Pinagbawal nila ang paglapit, lalo na dahil may mga naririnig pa ring mahina pero tuloy-tuloy na katok mula sa loob, parang may taong nakakulong.
Pero kahit anong paglapit ng mga pulis, wala silang makita, maliban sa malaking salamin na nakatayo pa rin sa gitna ng sala. Tuwing gabi, may dumadaan na mga residente at naririnig nila. Tap, tap, tap. Tama na, palabasin niyo ko. Pero ang totoo, hindi na iyon si Mara. Ang pagbisita ni Elias. Si Elias, pinsan ni Mara, ang unang nagduda nang hindi ito tumawag o nagparamdam. Minsan na siyang nagbabantay sa batang may third eye, kaya alam niyang ang ganitong katahimikan ay hindi normal. Kaya pumunta siya sa lumang bahay kahit may police tape pa. Pagpasok niya, biglang umungol ang sahig, para bang may bumigat ng sobra sa loob ng bahay. At nang makita niya ang salamin, bumilis ang tibok ng puso niya. Dahil si Mara ay nandoon. Nakatingin sa kanya. Nakangiti. Pero hindi humihinga, hindi kumukurap, hindi gumagalaw. Mara, sigaw niya, lumalapit. Pero habang papalapit siya, napansin niyang may anumang nakatayo sa mismong gilid ng salamin, halos hindi makita dahil sa kadiliman sa loob nito. Isang hugis. Mahaba. Napakapayat. At walang mukha liban sa napakalawak na ngiti. Paglapit niya. B U L S I T. Biglang may tumama sa salamin mula sa loob, isang kamay na may matutulis na kuko. Napa-atras si Elias. At ang boses. Mahina, basag, parang dalawang bibig ang sabay-sabay na nagsasalita. Elias, halika dito, sama ka sa amin. Ang refleksyon. Tumakbo si Elias palabas. Humihingal. Nanginginig ang mga kamay. Pero paglabas niya ng bahay, may kakaibang napansin. Sa gilid ng salamin ng kanyang motor. Hindi siya ang nakikita. Siya nga ang anyo. Pero nakangiti ang refleksyon niya, kahit seryoso ang mukha niya sa totoong buhay. Unti-unti itong tumalikod, hindi sabay sa galaw niya. At ngumisi ng mas malaki. Saka may binulong. Nakakita ka na, kaya hindi ka na makakatakas. Para bang may malamig na kamay ang dumampi sa batok niya. Ang paggising ng demonyo. Kinagabihan, habang nasa bahay si Elias, nagsimula ang sunod-sunod na kababalaghan. Lahat ng salamin sa bahay niya ay umuusok, kahit tuyo ang hangin. May mga anino sa likod niya sa bawat refleksyon, pero walang taong nandoon sa totoong buhay.
Tuwing pipikit siya, may nakikita siyang itim na mata na nakatitig sa kanya. At nang tumapat siya sa salamin sa banyo, may nakita siyang iba pa. Sa likod niya, nakalabas na ang kalahating katawan ng demonyo mula sa salamin. Nakayuko ito, pilit lumulusot palabas. Ngunit ang nakakatakot, ang boses ni Mara ang narinig niya. "Kuya, tulungan mo ko, nagpapalit siya, papalitan ka niya." Pumailalim ang liwanag. Nanginginig ang salamin. Tumatalsik ang mga pirasong parang yelo. At ang demonyo, unti-unting naghuhubad ng balat para baguhin ang itsura niya. Parang sinusubukang maging tao. Maging si Elias. Ang huling pagtakbo. Tumakbo si Elias palabas ng bahay, pero lahat ng salaming nadaanan niya. Mula sa bintana ng kapitbahay, sa salamin ng sasakyan, sa basang putik, ay nagpapakita ng sarili niyang refleksyon na minamaliit siya, tinatawanan siya, at tinatawag siya. "Halika, isa ka ng minarkahan." Pagdating niya sa dulo ng kalsada, huminto siya sa ilalim ng poste. Humihingal. Nanginginig. Pero paglingon niya sa maliit na side mirror ng poste, nandoon na ang demonyo. Mukha niya. Katawan niya. Boses niya. At ang refleksyon ay nagsalita. "Hindi ka pwedeng mabuhay na may alam, oras mo na." At ang pinakakatakot, hindi gumagalaw ang refleksyon ayon sa galaw ni Elias. Bumubulong lang ito. Nakatitig sa kanya. Na parang gutom na hayop. "Bukas, lalabas na ako." Wakas. Please like and subscribe.